Yo, di ako sure kung talagang solid na ilog to.
Oh. Ano yan?
Ilog pare, sobrang clear, sobrang clear.
Ang ganda! Ang ganda!
Tignan nyo, tignan nyo. Pero malapit lang siya sa atin, pero mahirap ang daan. Ayan oh. My boy! Ang ganda pare.
Ang ganda!
Solid yun oh.
No? Sobrang clear.
Ha?
Walang mahirap na daan.
Sobrang clear pare. Ano, punta natin?
Opo.
Saan tayo dadaan?
Ano?
May kalayuan sa atin ha.
Ha?
May kalayuan sa atin. Gubat na gubat talaga tatagos natin. Gubat na gubat talaga.
Okay lang po yun. Alright, let's go guys! Wala ko tayo mas matindi! Pupuntahan natin yan! Let's go! Oh! Oh! Let's go! I'll lead the way.
Ay, ito pala may daan eh.
Guys, okay pa ba kayo?
Okay kayo. Okay pa.
May mga lulusutan na tayo dito. May mga ganyan. Yeah. So, pag ganun tayo, or pag ganun tayo, or balik na lang. Meron tayong tatlong option.
Okay.
May pumaganon, may pagbanganito.
Uh-huh.
Or balik tayo.
Ano sa tingin nyo? Ito tingin ko.
Ito din, diba?
Okay.
Tara, pamaganito tayo. Ang ganda ng lulusutan natin. May pamaganito, pero may paganito. Dito tayo pupunta. Ang angas naman. Uy, oh! Ano to? Fossil?
Ha?
Kakaibang siya, low fossil. Baka makakita tayo dito ng buto ng dinosaur, guys. Ang ingay, eh, no? Uy, tara muna tayo sa gubat. Gubat tayo, men. Oh. May maganda pa daanan dito. Oh. Tagos to. Hindi na.
Umovertake yung F1? Nakapaa pa si Josh.
Dapat dito tayo dadaan sa ilalim.
Uy!
Ah. Dito sa mundo.
Ito Josh, oh, ganyan oh.
Ay, ganun ba yun?
Oh, <laughs> ganun lang yun.
Uy, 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 uy!
Ano yun? Ano yun? Ahas? Ano yun?
May tumulo.
Tumulo?
Mm-mm.
Hindi ahas?
Ulan.
Ah, okay. Uy! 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 Ano ba yun? Bakit mo Bakit mo niyayakap, Eman? Halika na, akin na to.
Ang cameraman di namamatay.
Eh, totoo nga.
<laughs>
Nagchichinelas ko, nalaglag.
Niyakap.
Nalaglag pa ang tsinelas mo. Wala, nalaglag tsinelas niya. Ah, ayan lang pala. Yun yung pinaka hindi ko na-expect na mangyayari. Bakit?
So, gubat na gubat na talaga itong kinaroroonan namin. At talaga namang hindi namin alam kung saan kami patungo. Ayan tayo, yung view. So, para makapunta dito sa ilog, yun ang kailangan natin baybayin. So, tama itong dinadaanan natin, guys.
Guys, guys, uy, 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 uy. Tamang daan tayo.
Bahay.
May bahay.
Kaya sa bahay na to, may pababa sa ilog kasi kung wala, trap tayo dito. Balik. So, let's see, let's see. Kasi base sa mapa, kailangan natin pumakaliwa.
Baka bahay ito ni Ma'am Donita?
Eh, bahay na. Tao po.
May manok. May banyo pa. Tao po! Tao po. Dito, anya. Sa gilid lang tayo. Sa gilid lang tayo. Sa gilid lang, gilid lang, gilid lang.
Tao po.
Tao po.
Dito ba tayo dito? Tao po nga. Ay, kuya.
Ay. Kuya, galing kami sa baba, punta sana kami sa ilog. Mukhang tropa. Mukhang tropa, pare.
Tara.
Punta sana kami sa ilog, galing kami doon sa falls.
Galing kayo sa falls.
Ay, si tatay! Ay, tay. Ay, ikaw pala yan, tay?
Ay, tay.
Bahay mo to, tay? Ikaw yung kanina nakita namin? May kalabaw? Ganda pala ng bahay mo, tay!
Kaya nga po.
May daan po dito, tay, papunta niya sa ilog. Nakita po kasi namin sa drone.
May malaking ilog ho dyan sa unahan.
Ah, asa man may agi, tay?
Sa
Magkagkami dito sa ilog.
Sup kadto diha.
Yeah, asa may mag-agi?
Diha agi.
Diha?
Meron pero pa kuan sa ubos ang baba sa cottage.
Hindi, iba.
Wala dito daan. Walang daan dito.
Sige, diri na lang may mo agi, bay. Diri na lang.
Salamat ya.
No?
Salamat. Ganda, grabe. Ang ganda ng kulay ng ano, no.
Ay, may bahay pa yung isa pa.
Ng bahay ni tatay.
Kuya, may tsinelas ka na lahat-lahat. May tsinelas, pwede na to. Okay.
Ano man.
Uy, gubat na naman ito papasukin natin. Ayun na naman siya.
Buhay na buhay yung mga kulay dito, no?
Uy, wow! Akasha! Si Adi daming alam. Hindi appreciate mo lang naman yung ganda. Huwag daw batiin kasi baka mawala kami. Mag-isip kaming puno.
Ano yung tsinelas mo? Kanina mo na nadekwat yan.
Nakita ko lang sa may baka. So sabi ko, baka kasha. Ay, ang ganda.
Love mo ako pero yung tsinelas mo parang hindi.
Ang ganda.
Ay, sobrang ganda.
Ay. Uy, baka may hinog nito.
Ang ganda ng bulaklak, ang ganda ng everything.
Hindi, baka may hinog nito. Masarap to.
Sobrang bida-bida niya, oh.
Ha?
Sobrang bida-bida niya.
Baka malayo-layo pa to? Hmm? Layo pa? Hmm? Layo pa?
Sobrang layo na ng nilalakad namin. I hope worth it. Pero based kasi sa drone, maganda talaga yung ilog.
May palatandaan, no?
Bangin, bangin to. Ay! Hello, may palatandaan.
Scarecrow yan. Bangin? Ayun na, yung ilog, kita ko na!
Bangin.
Joe, ang clear!
Ito na pala yun? Ang astig naman.
Ilang minutes tayo naglalakad, Jo?
Ewan ko.
Kaya pa ba ng tsinelas mo, Jo?
Oo naman.
Balik mo yan dito, ha? Huwag mo yan iuwi, ha?
Oo naman. Oh, pababa na to.
Sa gubat na ito.
Natagpuan ng isang nilalang, nagngalang wako-wako. Sobrang layo ng binabaybay namin na ngayon.
Dulo na ng buhol.
Nung sasabi namin na, andyan na, andyan na. Hindi pa pala. Biglang may palayo pa, may paakyat pa, may pababa na naman. Pero, actually, padaan natin sila dito.
Ano to, tatalunin? Parang hindi naman, Jo.
Dito yan ang daan. Oo. Diba? Go, Jed.
Ah! Oh, hindi mo ako mapapatumba, sabi ko sa'yo eh. Wala makakapagpatumba sa akin.
Hoy, Antonia, bida-bida ka talaga.
May daan dito.
Sabi sa'yo eh. Pinapahirapan mo kami eh!
Bida-bida talaga kailan si Antonia.
Mali tayo na sinusundan.
Kahit kailan talaga to. Hindi na lang sumakay. Dito rin ba si Adeline?
Prish daw, prish.
Ayun na, nakikita ko yung tubig.
Uy! Kita ko na nga yung tubig ah. Yes.
Meron na.
O saan ba? Dito, dito.
Dito na. Ito na yun eh, oh. Yeah! Sobrang layo na, sobrang sukal pa.
Bahala na kung basubsob, basubsob.
Lahat ng sobra na sa kanya na.
Si Joshua ba talaga yung tamang sinusundan natin?
Mali.
Tingnan mo, wala ng trail, oh.
Trail!
Wow! Opo!
Wow! Hoy, ang ganda! Wow! Grabe, ang ganda!
Seryoso? Worth it? Worth it?
Worth it!
Ha?
Worth it!
Ay, grabe!
Sobrang kalmado niya!
Ito ang tunay na pribado.
Oh my God!
Wow! Oh my God, ang ganda! Tapos inuulan na naman tayo, oh.
Joe, what is that?
I don't know!
<laughs> Dito tayo! Dito tayo! Wow. Imagine mo sa tapos ng matinding ulan na yun.
Crystal clear.
Hanep! We found a paradise! I think, yeah, we found a paradise.
Congrats, kung ano to naman, ikaw ang nang malulusaw.
Uy! Joe!
Wow! Oh my God! 1, 2, 3. Ah, Gomeng. Gomeng.
Okay. Wala ka to.
Diyan na.
Huwag malikot. Si Jedi natatakot.
Ano yun? Ano yun?
Huwag kayo malikot.
May ano? Kasi?
Kinapitan ka lang. Kinapitan ka lang kasi maganda.
Ano nga yun? Ano nga yun?
Guys, seryoso, huwag na kayo malikot.
Aalis, aalis.
Ha? Hindi. Atras tayo.
Ano nga yun?
Steady, steady, steady.
Basta.
Walang malikot. Malaki nga.
Ahas nga. Totoo. Totoo, natapakan mo. Natapakan mo.
Hindi, hindi.
Nakita ko nga. Nakaganyan siya.
Ha? Andyan?
Uy, uy.
Ha?
Uy, baka kagatin ka. See?
Uy, bakit?
Ano yun?
GD, GD!
Ano yun?
GD!
Ano yun?
Bakit? GD! Bakit? GD, huwag kang makulit. Huwag kang makulit.
Ano nangyari?
Huwag kang makulit. Sinasabi na huwag malikot.
Kumalapit ka.
Ang layo ko sa'yo ha. Basa, uy.
Hindi mo nakita?
Ayun, ano, gabante?
May umano, may mabilis, mabilis din.
Ayun, ahon, ahon. Saan? May gabante, may gabante dito.
Gumano no.
Gabante. Saan? Gabante, takbo na di. Ayun, ayun.
Ayun, oh, ayun, ayun. Ayun, sa dulo, meron sa dulo,
Tara niya, tara niya.
Hala, oo nga.
meron. Totoo na to, totoo na to.
Totoo, totoo.
Totoo na to.
Totoo, totoo. Totoo, totoo, totoo.
Kita mo dyan, Ayman?
Totoo. Totoo.
Po, tatlo, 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 tatlo. Tatlong ulo. Ayan, ayan, ayan. Papalapit na. Bilisan nyo, bilisan nyo.
Ano yan? Batang ka!
Kuya naman! Wag! Wag! Wag mo ako ibain! Parang awa mo na! Please!
Ano yun?
Uy, meron nga, totoo!
Ayun o, pag-uwi dito, tatlo.
Meron doon dumaan sa dulo pag ganun mabilis.
Ayun, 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 ang bilis oh.
Ayun, gumuguhit. Kita ko rin eh. Iba yung daan ng ano. I think pabalik.
Mali po yung dinaanan namin pabalik. Kalsada na po ito. Kasi, si Kuya Eman yung nangunguna kanina. Biglang umakyat. Dapat kakanan lang kami. Ito na oh. Yung ginagawa ng kalsada dito oh. Yung motor namin nandun pa siguro. Lakarin pa namin. Ay! She was a fairy.
Ay! Hello.
Hi po! Hi po!
Kamusta?
Hi! So, ang layo talaga ng nilakbay natin, no?